Tapos, hindi na ba tayo papagamot?
Kay Kaading! Si Kaading ang alam kong magaling na manggagamot. Kaading! Maalam ka bang gumamot ng hindi makadumi?
Yes, iho. Tama ka na nilapitan. May kaibigan ako hindi mo napapansin. May kaibigan ako hindi mo nakikita. Alam kong kayang-kaya kang pagalingin.
Ikaw ang hinahanap namin. Kaibigan ko hindi makadumi. Maalam ka bang gumamot ng hindi makadumi?
Yes, iho. Tama ka na nilapitan. Asan ba ang iyong kaibigan?
Teka lang, Kaading. Kukuhain ko lang dun sa malayo.
Sige, iho. At ating gagamutin.
Kaading, narito na po ang kaibigan ko.
Ay sige, iho, paupuin mo dito. At ating gagamutin. Iho, saan ka ba nagsisinuot at ganyang nararamdaman mo?
Hindi po ako makadumi, Kaading.
Ay, mapaka...
Talagang masakit po ang tiyan ko.
Napaka-easy lang ang iyong karamdaman.
Ano po kayang magandang paraan dito?
May paraan ako, pero medyo masakit ito.
Ay, okay lang po para matanggal ko ang aking sakit ng nararamdaman.
Sige, doon ka, doon ka umulo. Meron ako, iho, sa iyong lunas sa iyong karamdaman. Kaso medyo masakit lang ito.
Ano po kaya?
Pero kung iyong nanaisin, ay medyo masasaktan ka lang ng konti.
Okay lang po. Okay lang ho, Kaading. Basta ho.
Sige, iho, ay, ikaw ay tumalikod.
Ano po ba yung panggamot mo?
Ito lang, iho. Isasalpak.
Ang gagawin niyo po dyan?
Ito ay mabilisan lamang. Pero hindi ka na masasaktan.
Ay, ano pong gagawin ko?
Isasal, tumu, pumunta ka doon at ibungad mo yung wet. Da mo na. Isasalpak ko na.
えええええええ。
Kaading, sigurado kayang gagaling ng kaibigan ko kinabukasan?
Yes. Oo, utoy. Kinabukasan, magaling na magaling ng kaibigan mo.
Sige, Kaading.
Papadalang.
Maraming salamat.
A few moments later.
Maraming salamat! Magaling na ang kaibigan ko.
Maraming salamat, Kaading. At napagaling mo ako, Kaading.
Kaading, maraming salamat! Napagaling mo ang kaibigan ko. Ayos!
Maraming maraming sa iyong salamat, Kaading. At napakagaling mo talaga maggamot.
Ayos, Kaading!
Kami gumaling.
No, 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 no.
Walang ano man ang iho sa uulitin.
Alis na kami, Kaading.
Kaading, una na kami ha.
Salamat. Una na kami.
Magsiingat kayo.
Sige, una na kami.
Tara na. Tara na.